Andito na yung aking bayaw, oh. Dalawang maleta. Halika. Yung kartis mo? Halika na. <laughs> Dito na siya. <laughs> Gutom ka na?
Meron ba tindahan dito?
Mayroon pagkain?
Hindi, bili ako ng ano. Yung sa pagmamadali ko, hindi ko nadala yung sipilyo ko.
Ay, wala problema. Ay, oo pala.
Oo. May train ba dito?
Ah, punta tayo na Super Farm. O sige, mauna ka na. Dito, dito, Inday. Diyan, marunong ka?
Oo naman.
Yan, labas na kami. <laughs> Eh, dito yung train station dito sa lugar namin. At yun yung literacy building kung saan ako nagtrabaho. Okay, thank you.